Yes.
Nakashoot na.
Pit, pit, pit.
Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, meron tayong dumating na parcel. Sa akin daw talaga to.
O, tingnan mo yung pangalan dyan.
Tingin, baka hindi eh. Raquel Lampidario. Okay, so we will check this one. What is that? And of course, this parcel, I can use this in my store, of course. Ano kaya to? Pero, ang in-order ko lang naman is kiluhan to, kiluhan. Tables. Ah, hindi. Ay, kailangan ko pa to i-ano. Oo. Yan na, matatakpan mo na yung camera. Okay. Putok-putok mo na kayo dyan, ganyan.
Kilo-kilo, ano, tignan mo. Kilo.
Ay, oo, kiluhan. Akala ko. Yes, naunang dumating yung aking kiluhan, mga langga. Yay! Yay! <laughs>
Ang laki.
For my rice. Oh, Waki. Yeah, I have kiluhan here for my rice. So, the chill.
Wow!
Wow! Kailangan pa natin i-assemble. Ayan, nakaganyan. Kaya pala, dahil parang nagtumutunog-tunog kasi, ano pala. Gusto ko kasi to, guys, kasi mas madali siyang gamitin, no? I-adjust mo lang siya dyan. Ayan, ah. Ay, ayun, gulat ako. Ay, oo. Hindi ko pala nalagay ito, kaya pala.
Amila, bakit may ganito?
Ano yan? Wala, karton lang yan.
Karton lang yan, kaya pala.
Sige na, isa.
Tag-isa kayo. <laughs> Ang kukulit ng mga apuhan. Huwag naharangan pa. Ayan, ilalagay. Ay! Gidi, may nalaglag. Yan, yan. Napin. Uy, nalaglag dun. Ayan, guys.
Ito may bago pa.
Di, hawakan mo nga, day. Ay, hindi pala. Di. Yun. Ano, ba't yung isa wala? Ano, ganun. Isa yun. Kasi pinunas ko sa sahig. Okay, sige na. Ano na yan? Ayan. Anong oras ang pasok mo, GD?
Hindi pa nga nakakaligo si Mama.
Aligo na si Mama! Kayo ang hindi nakakaligo. Ang galing niya na mag-isak-isak eh.
Bakit mo dito? Hindi nakasama sa ako. Iwag.
Huwag mo ano si Miming. Kasi guys, may maliliit na ilalagay dito tornilyo. Para mahigpit siya. Hindi na ako mahirapan mag... Ano. Wait, alis yan, Muning! Mag-unboxing tayo, Muning Koy. Please. Pahanap ka na naman ng pagkain mo ay. Okay, dito. Uy. Ang tagal-tagal ko. Ayan. Ano ito? Kailangan walang higpitan.
Yan. Yan na po ang ating kilo-kiluhan. Yan natin adjust.
Mami Love, hindi mo
Wag yan na! Oh, ayos na. Alin? Tatanggalin to? Kaya nga, tatanggalin. Para makintab, no? Last.
May plastic. Wow! Parang salamin, Mami Love. Tignan mo.
<laughs> Oo nga. Oh, yay! May kiluhan na kaming maganda. O, di ba?
Parang salamin, tignan
Hindi mo na siya kailangang i-charge. At try natin kiluhin to. Ayan. 1/4. Oh, ha? 1/4. Kulang sa timbang eh. Oh. Kulang sa timbang. Asan yung 1/4 yan? Ay, oh. Tama. Tama. Yan eh. 1/2. Kulang nga sa timbang konti. Oh, 3/4. Teka lang ah. Siguro yung ano ko. Ayan oh. Lihis. Kailangan.
Parang na parang salamin.
Wag!
Ito, oh, ano?
Kailangan ano. Sentro, sentro.
Wow, masisira ko.
Yan.
Masisira.
O, yun. Di ba? <laughs> Pero meron talaga siyang kulang sa timbang. Galing naman. So, ayan lang yung ating unboxing, mga palalab. Hinatid dito ng aking mga apo. Mag-hi kayo. Hi! Hi! Yan. Yan ang naghatid nito. Buhat-buhat nila. Ang cute! Super cute.
Wala makakataboy. Saan?
Super cute na timbangan. My goodness. Ang ganda.
Ano? Ano?
Diba? Mahirap. Paano ba yun yan ah? Tigpit. Akin na nga yan kay lalagyan natin yan ng ano dito sa may gilid. Okay. Bye-bye.